Ibi-video chat natin yung kaklase ko kasi nanganak. Sabihin mo congratulations ha. Yan yung anak niya.
Oo, ay hindi naman yari pa eh. Hindi pa yari.
Ano ba hindi pa yari?
Eh, ay, ang uso eh.
Nanay!
Congratulations. Ay, di mo maganda eh.
Ano mo sabihin? Makikita.
Ay, ito yung tawa mo. Ay, ako.
Bakit?
Eh, hindi ba? Hindi ka. Wala namang batang ganyan eh.
Ano mo bata? Huwag kang bad. <laughs> Bad ka, nanay. Sabihin mo na lang maganda yung anak niya. Kunwari. Sabihin mo.
Maganda yung anak eh. Anak mo ay maganda ka.
Sabihin mo maganda.
Hindi naman maganda.
<laughs> Oo nga. Sabihin mo na lang. Kunwari.
Hindi.
Sabihin mo na kunwari.
Kunwari. Ay, kunwari, hindi ako mag-aalam magkunwari.